Hi guys, good morning. Nandito kami sa Batangas ngayon, dito sa Calatagan, dito sa aming boss. Mga ka-channel, sobrang ganda dito sa Casa Bu Beach. Ayan, Casa Bu Beach, Batangas. Ayan, dito sa Calatagan. Ayan. Libutin natin yung beach resorts ng aming amo, ng aming boss. Tara mga ka-channel, samahan niyo ako, libutin natin. Let's go! So ayun mga ka-channel, nandito tayo sa entrance ng Casa Bu. Ayan, dito tayo, ito yung house guard nila. So ito po yung very nature ang kanilang view. Ayan. Ayan yung service na ginamit namin. Inanuhan niya ng mga pagkain, kinargahan. So ayun yung guard nila. Napakatahimik ng lugar. So maganda kasi meron silang basketball court. Yun yung kanilang basketball court. Ayan, good morning guard. Magkaway ka naman sa aking vlog. Ayan. Anong pangalan mo?
Jun.
John. Hello John. Yan, yun ang guard dito. Yan, sobrang ganda dito. Sobrang tahimik. Very peaceful. Peaceful, tahimik. Tingnan natin yung, tingnan yung dagat. Low tide. Good morning.
Good morning.
Ayan yung mga staff dito. So, ayun yung service ng boss namin. Ganda ng view, sobra. Super ganda. So, ayan, like this. Ang ganda.
Nag-vlog ka ata, di ba?
Yung mga kasamahan na. So, ayan yung mga kwarto. Yan yung mga room. So, ito yung swimming pool. So, ito yung aming mga kasamahan. Ayan, si Ramil. Sobrang ganda, no?
Pag hindi ka nag-posting, hindi ka mabubuksan.
Hello, good morning. Ramil. Good morning, Ramil. Ayan yung dagat. Low tide.
Para sa baba.
Baba tayo para makita natin. So, yun mga ka-channel. Sa ano ito? Dito sa Casa Bu Batangas Resorts. Ito may-ari na lang. Oh.
Lakad ka doon, papunta roon.
Yap.
Duyan ka doon, oh.
Yap. <laughs> Magduyan ako doon. Sobrang ganda. Ayan oh. Uy, ang ganda ng dagat. Ayan oh. Wow, naalala ko sa Siargao kasi pag nag-low tide, ganito ang ano sa Siargao. Pag nag-low tide. Ganito yung style ng dagat. Ang sarap maligo doon sa dulo. Oh. Kaso ang layo na lalakarin mo, ano. Oh, mayroon pa doon duyan. Kita niyo yung duyan mga ka-channel. Ayun, may duyan doon. Ayun yung duyan. <laughs> Cute. Video na rin.
Hi guys! Fresh galunggong. Grabe, sobrang sariwa. Ayan, mga ka-channel, oh, galing pa talaga ito ng dagat. Sobrang sariwa. Masarap ito iihaw mamaya. Ayan, so, lalaki. Ah, ang laki. Ayan, dito to sa may Calatagan Beach.
May galunggong daw?
Oo, ihawin mo daw to mamaya.
Yes. Magkano? Lahat yan?
Oo, kasi lahat tayo kakain.
Ay, hugasan ko pa sana rin kay mama.
Grabe, sobrang sariwa.
Ganyan dito.
Oo, sarap.
Magkano kilo niya?
200 daw. 800 lahat yan nabayaran, 4 na kilo.
Tingnan mo, sobrang wala pang ano no.
Biro mo yun. Biro mo, no?
Rice.
Oo, grabe. Sa Maynila to, magkano na? Oh, wow, grabe. Sarap iihaw. Ihawin daw po kasi ito mamaya. Just my goodness. Oh, grabe. 4 na kilo mga ka-channel. 4 na kilo. 800 lang. Ano, 800. You see? Ayan. Sariwa pa talaga galing dagat. Grabe. Ngayon lang po ito nakuha. Oh. Good morning mga ka-channel! <laughs> Ayan, coffee time. Coffee-coffee po tayo. Ayan, nagkape na po ako at nagtinapay. Ayan. 7 o'clock in the morning. Puntahan natin yung dagat. Tara. Kasi, low tide. Grabe, sobrang low tide. Parang tuyong-tuyo yung dagat. Tara mga ka-channel, puntahan natin. Tingnan nyo guys, oh. Napakaganda. Sobrang, sobrang ganda.
Doon sa dulo, ayan o. Ayan o. Ganda dyan. Ayan yung dagat, oh. Grabe, napaka low tide. Pag high tide, hanggang dyan ang dagat dyan. Hanggang dyan. Kaso hindi naman tayo pwede maligo kasi yan, yung alaga ko, yan, laging tumatawag sa akin. Maliligo lang, ligo lang kami sa pool. <laughs> Swimming pool. Hindi naman kami pwede dito sa dagat kasi ayan. Saka hindi ako makabidyo doon nung naligo kami sa pool kasi bawal. Bawal, ayaw ng boss ko. Diba? Ang ganda. Nagbilin yung kasamahan ko na ihanap ko daw siya ng panghilod. Kasi kung dito tayo sa dagat hanap ng panghilod, parang ano naman. Kasi mas maganda yung panghilod kung sa sapa galing. Diba? Ito kasi dagat to, parang hindi maganda yung panghilod dito, madulas. Hanap tayo. Diba? Gusto ko kasi ng bato. Ano to? Bato ba to? Parang hindi siya bato. Gusto ko kasi, pag pupunta ako ng dagat, nangunguha ako ng bato, tapos iniipon ko. Iniipon ko kasi pag, ano, maganda kasi talaga mamaya. Ito from Calatagan. Kasi mayroon na akong, ano, bato galing sa Lemery, galing sa Nasugbu, White Rock, bato. Magaan lang naman. Magaan lang naman. <laughs> Kukuha ako ng mga lima. Kuha ako ng mga lima. Oh, this is nice. Diba? Apat, lima. Magaan pa. Parang hindi siya bato. Lima lang para, ano, remembrance lang. Yan ang ginagawa ko tuwing beach. <laughs> Lima lang yung nakuha ko. Gusto ko lima. Ito. Yan, lima. Kasi, yung buhangin nila, di naman white. Parang may pagka-orange. Yung buhangin, di naman yung buhangin. Di ba yung buhangin, oh. Orange, di siya white. So, lumampas na ako. Parang lumayo na ata ako. Lagay ko muna sa pocket. Ay, kuy. Welcome back, guys! Ayan, pauwi na po kami ng Manila. So, bye-bye na Calatagan Resorts. Bye-bye! See you, Manila! Thank you for watching, guys. Bye!